Guys, mga kamukbang, oh, andito ako ngayon sa To Go the bar, sa barko, mga kamukbang. Mayroong nag-challenge sa akin, mga kamukbang, si
Lolang Vlogger from Bulacan.
Ayan, si Lolang Vlogger from Bulacan. So, iti-challenge na ako, mukbang, na imumukbang namin ng 3 minutes. Within 3 minutes daw ito, mga kamukbang. Ayan, 3 minutes. Kain namin ng 3 minutes. Kailangan 3 minutes ubusin namin yan.
Mamaya pagkatapos
So, tina-challenge nila ako, mga kamukbang, dahil alam lang mukbangers ako. Kaya tina-challenge nila ako, mga kamukbang. Kaya tara, mga kamukbang.
3 minutes.
Ako muna, ako muna. Guys, guys, na-meet ko po si Boy Mukbangers, naging friend.
Kaya mo yun, 3 minutes?
Alisin mo dyan. Tumingin ka dito. Boys, boys, ah guys! Welcome to my vlog. And na-meet ko si Boy Mukbangers. Tina-challenge niya ako na kainin to within 3 minutes.
Yes.
Yeah, I will try because I'm a lola. I not eat much. Come on, guys. Let's go.
So, let's go, mga kamukbang. So, 3 minutes, within 3 minutes.
Boy Mukbangers versus
3 minutes, ubusin namin ng 3 minutes ito, mga kamukbang.
Okay, come.
3 minutes.
Eh, bilang, bilang, bilang.
1, 3, go.
Count, count.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, grabe, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 30, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Ay, may time pala, may time. Nandiyan, no. Kaya mo ba yan, Kuya Mukbang?
Talo ka naman.
Ano, talo ka na, ate. Guys, malapit na maubos ni Kuya Mukbangers. Bilis, ate. Ngayon ay malapit na si Boy Mukbangers matapos. Grabe, wala pang 2 minutes. Dapat yung ubos na ubos, ha. Patingin mo sa camera kung ubos na ubos talaga. 59. Minutes.
Dapat ito ang ingay mo! Ikaw talaga ang hari. Wala ko talagang laban sa'yo. Congrats! Hello, you win.
Ang panal.
Siya po ang nanalo, siya ang nanalo.
Grabe, guys. Walang natira.
Kasi po diet ako. <laughs> Thank you so much, guys, for watching.
Thank you.
Thank you.